Ay sandamakmak na pochero naman nga niho ang niluto namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Para nga niho ipamigay sa aming mga kapitbahay at samahan niyo ho kaming malasing. Dahil nga niho birthday na ni nanay. For the go! So ayun na nga niho mga kamangyan, bali isa nga niho pala sa mga paborito ni nanay talaga ay ari nga niho pochero. At kahit nga niho ako mga kamangyan, sobrang nasasarapan talaga doon gawa ng marami siyang mga lahok-lahok, ganyan. Nasa walong kilo nga niho pala aring karne na nabili at ari ho ay four hundred fifty pesos ang isang kilo. At tingnan nyo naman ho si paring Junyo, talaga namang abalang-abala diyan. Gawa ng syempre yung may birthday ay yung misis niya. Salamat! Digaw, sobrang dami talagang nagaluto sa atin ng mga adobo, kaldereta, minudo, apritada, mechado. Pero yung pochero talagang medyo madalang laang yan. Pero naku, kung matitikman nyo yan mga kamangyan, talaga ng pagkasarap-sarap. Iba't iba pa rin ho yung way natin ng pagluluto ng pochero mga kamangyan. At ngayon ho, ang ason din ho namin ay kung paano magluto si tatay. Kasi dati daw nakakapagluto siya sa mga handaan, gayaan. Kasi baka mamaya pag hindi namin siya sinunod, magwala siya dito. Ala hindi. Kadalasan din ho pala mga kamangyan, yung gayat doon sa karne ng pochero, yung maliliit lang parang sa mga adobo, gayaan. Pero kay tatay ho, yung parang medyo malalaki siya na lapad. Tapos sa iba ho, parang hindi siya inaprito. Pero sabi ni tatay, mas masarap daw kapag prinito. Kasi gusto niyang pahirapan yung mga sarili namin. Salamat! And after nga niyo pala nila magayat yan mga kamangyan, ay arin na nga niho at hugasan ko na din eh. At baka rin pala nagataka kayo mga kamangyan, gawa ng diga kapag garni talaga may mga birthday yan, napunta kami, naga-swimming kami, naga-outing. Nito ho kasing nakaraan, ewan ko, pero sobrang nauso talaga yung mga sakit-sakit. So si nanay, si tatay, si Julina, yung mga pamangkin ko, mga sumama talaga yung mga pakiramdam nila mga kamangyan. At ngayon syempre parang naga-recover-recover pa lang. So delikado pang ipasyal sa mga malalayo, magliguan kung saan-saan diyan. Kaya sabi ko nga ni ho, di na lang kami mag-celebrate sa kubo. At bumawi na lang ho kami sa mga regalo kasi parang yun naman yung gusto ni Maring Lourdes, yung may mga pakas, may mga pag-gift diyan. Ala hindi. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, dito lang ho kami mag-celebrate. At kaya din ho pala medyo marami-rami aring niluto namin mga kamangyan. Gawa ng ari ho ay usher namin sa mga kapitbahay ho namin dini. Siguro sisingilan na lang namin sila ng tig one twenty pesos. Ala hindi. At dahil nga niyo medyo marami yung karne na rin mga kamangyan, yung pagpiprito din parang nasa twenty to thirty minutes. Pero okay lang naman ho yun mga kamangyan, gawa ng after niyan, mamaya yung pagluluto mismo ng pochero, dire-diretso na kasi naluto na yung karne. At habang nagaprito nga niyo pala kami diyan mga kamangyan, ay ari nga niyo sina Ate Tintin, ayan, busy-busy na naman din sa paggagayat ng mga gulay-gulay na alagay nga niyo doon. So alam niyo naman yun, si Ate Tintin, si Ate Shane. So kapag may ipapagayat kayo, i-contact niyo lang sila. Ala. So ayan, maya-maya nga niyo pala mga kamangyan, garni na nga niyo pala yung itsura niya at hindi na namin pinakaprito-prito paggawa ng baka magtigas na ng sobrang-sobra. Sobrang-sobra. Tapos so yung mantika na pinagprituan namin ng karne mga kamangyan, dito na rin aprituin yung saging, yung karot, yung patatas. At kaya rin pala yan inaprito muna mga kamangyan para mamaya ho kapag nagluto na tayo ng pochero, hindi man yan magdurog-durog. So talagang buong-buo pa, gayaan. At yan din ho pala yung maganda sa pochero mga kamangyan, kahit konti na lang yung karne ninyo kasi marami kayong alahok na mga patatas, na mga gulay-gulay. So healthy din talaga siya, hindi nakakaumay kasi nga hindi man purong karne. So pwede pa ho kayo maglagay diyan ng mga gulay-gulay na feeling ninyo, pwede ho diyan sa pochero. Kasi mamaya mga kamangyan, maliban diyan sa mga prinito natin, may mga alagay pa tayo ng mga gulay-gulay katulad ng okra. Ala hindi. And sobrang unique din talaga ng lasa niyan mga kamangyan, parang nagalaban-laban yung asim, yung tamis. Basta hindi ko ma-explain, parang gusto ko araw-araw ganito na lang yung ulam. Ay, hindi man pwede yun. And after ko nga niyo maprito lahat diyan mga kamangyan, ayan na nga niyo at nagisa na ako diyan ng bawang, sibuyas, tapos so aring kamatis. So yan yung magabigay ng asim diyan. Pero wag niyo namang alagyan ng sinigang mix at baka namang masubrahan. Aray, ah. Tapos nilagay ko na rin no pala diyan aring nga yung prinitong karne. Tapos naglagay na ako diyan ng pampalasang asin, paminta, extra seasoning, pork cubes, patis, tubig, arehong tomato sauce, tomato paste. So yun kasi yung magabigay ng kulay din eh. Alam niyo yun, yung parang talagang buhay na buhay na may handaan. Tapos ayan, pinakulo-kuluan nga nila ako pala namin yan mga kamangyan. Tsaka na ako naglagay diyan ng asukal, chorizo, garbanzos, at saka pork and beans. At grabe, sobrang nagugutom na ako ng mga oras na yan mga kamangyan. Tapos nilagay ko na diyan yung saging, patatas, carrot. Tapos maya-maya ho, hinabol ko na ilagay diyan aring Baguio beans, pechay, at saka ho repolyo. So dinamayan ko na ho ng repolyo mga kamangyan, gawa ng favorite din ho yan ni nanay. And after ilang minutes mga kamangyan, sa wakas nga ni ho ay naluto na aring ating pochero. Ay for the go. So ayan, grabe, halos nga ni ho umawas din sa malaking tulya sa aring nga ni yung pochero natin mga kamangyan. And sobrang na-excite kami kasi marami ho tayong mabibigyan ngayon. And panigurado, sobrang magiging masaya yung ating birthday girl. Naks naman. So sobrang nakaka-enjoy din talaga yung ganitong celebration mga kamangyan kasi simple lang siya, pero punong-puno ng pagmamahal. Grabe, pagmamahal. Kasi yan si nanay mga kamangyan, kahit dati pa, kapag kunyari may mga handa kami doon sa bahay, mag-aabot yan doon sa kapitbahay namin. Alam mo yung nandun pa baga doon sa pinggan nakalagay, tapos sama-sama na doon yung pansit, yung spaghetti, yung karne. Minsan nasa Tupperware pa, tapos asa uli na lang sa iyo yung Tupperware sa susunod na araw, gayon. So dahil nga ni ho, dini kami sa kubo nag-celebrate mga kamangyan at medyo malayo-layo yung aming mga kapitbahay. Kako nga ni ho, dini na lang sa Tupperware ilagay. Grabe, kakaiba to, hindi pansit yung nakalagay, hindi spaghetti, puchero. Salamat. So ayan, bali utay-utay na nga niyo pala kami nagbigay diyan mga kamangyan at grabe, nakakataba talaga ng puso yung garne. Ang sarap tingnan ng mga ngiti nila, parang gusto ko silang yayain na magjinsito kami. Ala hindi. Parang medyo pahapon na nga niyo pala kami natapos diyan sa pagluluto mga kamangyan at sabi ko nga niho, sakto din yung kasi pang dinner nila yan. Alam niyo yun, pag-aisipin talaga natin mga kamangyan, parang ang simple lang talaga kasi syempre, isang ano lang, isang container na pang ulam. Pero maaaring isa sa mga nakatanggap niyan, sobrang laking pasasalamat na hindi na kailangan bumili pa nila ng pang-ulam ngayong gabi. So ganun talaga kadalasan yung inspirasyon namin mga kamangyan na kahit gaano pa kaliit yung itulong mo, ma-appreciate at ma-appreciate talaga yan ng mga taong grateful. Kahit yata isang tao bigyan mo ng piso, hindi mo alam kung gaano kalaking tulong yun sa kanya. Tapos ayan, binigay ko na rin no pala yung regalo ko diyan kay nanay mga kamangyan. Gawa ng alam nyo ga, si nanay sobrang hilig niya talaga sa gold. Ewan ko, parang gusto niya yung kumikinang-kinang siya. Ala. Pero iba talaga yung ngiti niya kapag nabibigyan siya ng gold, ganyan. At grabe, tingnan niyo naman yung reaction. Parang gusto na niya agad isang lato. Ala, hindi. Tapos ayan, sinuot ko na ho pala yung kay nanay mga kamangyan. And grabe, nakakataba talaga ng puso kapag nabibigay mo na yung mga gusto nila, napapangiti mo na sila. Alam niyo yung mga inagawa nila sa amin dati. Yun naman ho yung inagawa namin ngayon sa kanila ni tatay. At maliban ho diyan sa gold mga kamangyan, ang isa pa talaga nagpasaya kay nanay ay ang mga Stock ng kanyang mga pampaganda. So isa to sa mga favorite niya mga kamangyan, yung sabon ng U-Glow Babe. Kasi yan daw yung mabilis maubos na stock niya.
Kasi niya.
Kung mapapansin niyo, sobrang ganda talaga ng kutis niya ni nanay mga kamangyan. So piling-pili yan sa mga product.
So,
Dapat yung ibigay mo dyan yung maganda talaga. Kasi yung mabilis din yan magka-pimples, mabilis magkaroon ng mga rashes. Kumbaga yung mabilis ma-irritate yung balat niya. Sobrang sensitive. Kaya tuwan-tuwa yan nung nahiyang siya dyan sa U-Glow Babe.
kaya
And sa tunay mga kamangyan, sobrang ganda talaga ng mga products nila.
and
Hindi nakakahiyang i-recommend or i-gamitin. Kasi quality quality at alam mo talagang pinag-aralan.
kasi
Kaya kapag may nagatanong sa akin na mga gustong pumuti, mawala yung pimples, yung mga dark spot nila, nako, ito talaga yung ina-recommend ko. For the go!
tapos
Tapos may mga nagalaro din palang bata din mga kamangyan. Kaya kako yung cake ay ipamigay na rin ho namin. Parang feeling ko ngayon pa lang parang Pasko na.
parang
And alam nyo gaw mga kamangyan, di ka madalas talaga kami mag-celebrate din sa kubo.
na.
Pero kwan lang yun, nag-celebrate kami parang umaga, basta araw. So sabi ko, bakit hindi namin itry na yung gabi, yung parang kami nasa resort, ganyan.
So tap
Tapos mag-arkila na lang kami ng video okay. Tapos magtagay-tagay kami. Kasi sa mga hindi ho nakakaalam diyan mga kamangyan, malalakas ho kaming uminom.
kasi
Mm-mm. Kahit purong gin pa yan, ganyan. Ala, sila nanay din pala mga kamangyan, parang simula pagkabata pa namin, parang never kami nag-arkila ng video okay. Kasi nahihiya sila sa mga kapitbahay namin na baka daw marinig, baka daw maingayan, malamang video okay. So masyado silang sensitive sa gayon, ayaw nila nung marereklamo sila, ayaw nung mapapabarangay, ayaw nung machichismis. So kapag nandito kami sa bahay kubo, ayan, pwedeng pwede kami magkantahan diyan kahit mga sintonado. Salamat!
tap
Tapos ayan, kinantahan lang ko pala ulit si Nanay diyan ng happy birthday mga kamangyan. Tapos so isa-isa na rin nilang binigay diyan na rin nga yung kanilang mga regalo. And nakakatuwa kasi akala talaga ni Nanay tapos na yung kaninang umaga.
and
Pero kung makikita niya, tingnan niyo naman at talagang kanya-kanyang pakulo ang mga yan.
pero sobrang
Sobrang na-appreciate ko rin talaga sila mga kamangyan kasi grabe yung effort. So parang naiiyak na ako. Aray, hindi. Tapos ayan, sobrang in-enjoy lang talaga namin anong birthday ni Nanay mga kamangyan.
nag
Nagkantahan kami diyan, talagang todo inuman.
and
Sobrang sarap talaga makita nung reaksyon ni Nanay na talagang sayang-saya siya sa birthday niya. And yan din pala yung pinakamapagmamalaki ko mga kamangyan kasi on and off ng camera. Talagang grabe yung closeness ng family namin. Kaya madalas talagang araw-araw kami-kami lang yung magkakasama. Talagang okay na okay lang, sapat na sapat na. Alam niyo yung pure love lang, walang siraan. Alam mong safe lahat ng asabihin mo. Tapos para lang kami magtutropa. And siguro dahil mula pagkabata pa gayon na kami mga kamangyan, alam mo yan, yung pwedeng-pwede kang mag-share kay nanay at saka kay tatay ng mga crush mo. Kasi hindi ka niya apagalitan, hindi ka niya i-judge. Siguro a-advisean ka lang niya, pero hindi man yung to the point na sobrang stricto na akatakutan mo sila. Hindi kami takot, pero nandun yung respeto namin, nandun yung pagmamahal namin sa kanila. Kaya nga sabi ko, gusto ko kapag nagkaroon na ako ng anak, parang ganun lang din kay nanay at kay tatay kasi sobrang cool nila, sobrang chill lang.
Tapos
Tapos maya-maya may mga nagpuntahan na rin siguro ay narinig nga ni ho yung video okay. So maganda rin yan para maraming kainuman si paring Junyo.
eh
Tapos ayun mga kamangyan, alam nyo ga, sobrang simple lang na rin celebration na ito. Pero isa to sa pinaka ina-enjoy talaga namin na bonggang-bongga. Grabe yung tawanan, yung kwentuhan, yung chismisan. Lalo na kapag natalab-talab na yung alak. Naku, tawanan na lang kami ng tawanan, yung tipong nabubulol na kami, yung mga lakad namin, tapos yung mga kanta namin, parang mga wala na sa tono. Basta super happy kami mga kamangyan, and kay nanay, happy, happy, happy birthday.
basta
Sobrang mahal na mahal ka namin, the best nanay ka, the best lola. Sobrang best friend ko rin talaga yan si nanay mga kamangyan mula pagkabata pa. And wala akong ibang wish kundi maging masaya sila ni tatay, good health sa kanila.
and
Sa aming buong family. And kami magkakapatid, marami pa kaming gustong iparana sa kanila ni tatay. So ayun nanay, stay pretty. Ah, bigyan pa kita ng maraming maraming apo. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta follow nyo ang ating page at share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ako ng ating video at kami mga lasing na dini. Bye bye, love you. Huy!